Hello, what's up mga kabugoy? Ah, magandang gabi sa ating lahat. Ayan po, si Bugoy Ghost T V po, nagbabalik explore po. Ngayong gabi mga kabugoy, ah, pupunta tayo doon sa kaibigan nating Duwende. Ah, sa katuyuan po natin na itanong natin yung pangyayari ng huling exploration natin. Bakit naghanap si Biboy ng balon? So, ayan po, ah, <clears throat> kung nakikita nyo yung huling video natin mga kabugoy, no? Uh, alam kong naiinip kayo at gusto nyo nang ipatira sa akin yung kalaban na sinusundan natin. So buti na lang mga kabugoy, hindi tayo nagpadala sa galit, sa emosyon, at nasundan talaga natin at nakumpirmado natin na andun pala si Biboy at tauhan pala ni Biboy yun, yung may hinahanap. So kumpirmado mga kabugoy, no, hawak pa rin ni Biboy ang isang medalyon at higit sa lahat po, tungkol po sa balon na hinahanap ni Biboy, kaya tayo pumunta kay kaibigang Ak-Ak. So <clears throat> sana man lang uh, alam ni kaibigang Ak-Ak, no, kung ano yung pangyayari na kasalukuyang ating haharapin. So tungkol po sa balon to, kasi nag-alala ako. Kasi ang sabi kasi nila mga kabugoy, ang balon ay isang mahiwagang balon, mahiwagang tubig yan, nakakagamot. Pero bakit, nagtaka ako bakit hinanap ni, ni Biboy. So, ayun, uh, nalilito ako mga kabugoy. So, ganito na lang. Uh, puntahan natin si kaibigang Ak-Ak, tanungin. So, ngayon, uh, bago tayo magsimula mga kabugoy, uh, humingi ko ng pahintulot sa inyo ng isang malaking shout out po. Uh, yan. Uh, <coughs> shout out po sa aking magagandang admin sa Bugoy Malaya Group. Ayan, uh, Ate May, Gilin Rodrigaso, magandang gabi. Uh, Limin Angel, magandang gabi po. Paul Aganan, magandang gabi po. At saka si Maribit ng Bayan, magandang gabi. Uh, Marjula Abong, magandang gabi po. At higit sa lahat po, uh, si Ma'am Selvia Ugayon, ayan po. Uh, Ma'am, magandang gabi po. Ingat po palagi sa inyong lugar. Uh, lalong-lalo na sa trabaho mo, ingat po palagi. Sana po gabayan po, gabayan po kayo ng Panginoong Diyos. So, sa lahat po ng mga admin ni Bugoy Maraming salamat sa inyong tulong, suporta, lahat-lahat po. Ginagawa niyo po ang paraan, ginagawa niyo po ang inyong makakaya para sa aking channel. So maraming salamat talaga. At ingat po kayo palagi. Ayan, ah, sa Aganan Family, no? Ah, isang malaking shout out po, ah, Aganan Family. Lalong-lalo na si Mami Nina, magandang gabi po. Ah, ingat po palagi sa inyong lakad sa araw-araw. At higit sa lahat po, yung ang apo nyo, si John Paul. Ah, ayan po, ah, magandang gabi po sa inyo. Ah, ingat din. Ah, so yun, ah, sa lahat po ng mga gusto mo pa shout out, add nyo lang po, ah, bug, ah, ano, Julie Katubay, yun pong true name ko. At saka higit sa lahat po sa mga viewers, followers, ah, subscribers, silent viewers, lahat-lahat po, F B friend, lahat-lahat po, sana po huwag kayong bumitaw kay Bugoy Ghost T V. Maraming salamat sa inyo. Nakaabot tayo ng ganito dahil sa inyo. Kaya sana po samahan niyo, samahan niyo ako hanggang saan tayo makarating. God bless and Bugoy Ghost T V nagmamahal sa inyo. So yun mga kabugoy, ah, magandang gabi sa ating lahat, no? At tayo magsisimula. Kung naalala niyo mga kabugoy, ah, dito tayo nag-i-intro sa likod ng bahay. Oh, ayan oh, yung kulungan ko ng manok. Yung forty-five days po ng manok. Ah, ito po yung kulungan ko. Ang problema mga kabugoy, wala nang laman. So dito tayo nag-i-intro mga kabugoy, gawa ng dito kasi sa amin ngayon, ah, isang dumating na bagyo po. Mayroon pong bagyo. Nung nakaraang araw pa po ang ulan hanggang ngayon, ayan no, ah, maambon-ambon pa. Kaya yung, yung suot natin ito lang, saka nakabutas kasi medyo mahirap ang daan. Kaya yung magsimula tayo mga kabugoy, ah, i-off cam natin to kasi bababa tayo doon sa ano, sa may bangin kasi doon ang ah, yung tahanan ni Kaibigang Ak-Ak. So sana po ah, manood kayo sa video na to. At higit sa lahat po, ah, maraming salamat sa suporta ninyo. So ayan mga kabugoy, i-off cam ko na kasi doon na tayo mag mag-open sa ating camera doon sa malapit na, yung hindi na mahirap yung daan kasi sa ngayon kasi mga kabugoy ang dulas kasi bagyo dito mga kabugoy. Kung narinig niyo yung baha, oh. Ayan oh. Kung narinig niyo mga kabugoy, ilog yan. Sobrang lakas ng baha. So kailangan tayong pupunta kay, kay kaibigang Ak-Ak para itanong.
Tungkol po kay Biboy at lalong-lalo na sa isang balon na hinahanap ni Biboy. Magandang gabi at i-off cam na natin at bababa, at bababa na ako doon sa, pupunta na ako doon sa puntod ng kaibigan kong Ak-Ak. So ayan po, ah, dumating na tayo, no. Ah, pasensya na kayo mga kabugoy. Ah, thirty minutes kasi yung lalakarin bago tayo makarating. Kaya ngayon, yo, kung nakita nyo mga kabugoy, medyo ulan na kasi natagalan tayo naglakad. So ngayon mga kabugoy, bababa na tayo. Eh, ngayon lang tayo nakapag-umkam dahil yun sa sinasabi ko, ah, medyo may kalayuan to sa bahay eh. Ah, thirty minutes yung lalakarin natin bago tayo makarating. So malapit kasi sa ilog yung bahay ng kaibigan ko, kaibigan Ak-Ak. Kung narinig nyo, tingnan nyo. Oh, lakas ng ano, lakas ng tubig. Tapos so ayan, umuulan pa. So patuloy pa rin tayo mga kabugoy para makausap natin. Baka bukas titigil lang ang ulan, mag-i-explore na tayo. So tayo na, samahan nyo ako mga kabugoy. Wala na mga kabugoy, umuulan na. So yan. Ayan. Ah. Hmm. Dami ano. Ano. So andito na tayo mga kabugoy, no. Ah, pasensya na kayo. Medyo eh umalis tayo doon mga kabugoy, yung abandang. Ah, eight eight fourteen na yata yun, umalis tayo. So dumating tayo dito. Nasa anong oras na? Dumating tayo mga kabugoy, alas otso kuwarenta y singko. So nagpapasalamat tayo na walang masamang mangyari sa pagpunta natin dito kasi ang sobrang dulas ng daan, tapos medyo maano na yung ano, ma maambo na. So patuloy pa rin tayo. Yan. So yan, agay.
Ayan. Uy, kaibigan Ak-ak. Eh, parang parang alam mo na pumunta ako dito ah. Ah, yun. Yun pala mga, yun mga kabugoy. Ah, hindi pa tayo nakatawag sa kanya. Ah, yun, nagsasalita na siya. Hindi lang siya alam niya mga kabugoy na pupunta tayo dito. Tungkol po sa, yun, isasabi natin sa kanya. So, ayan kaibigan Ak-ak, kumusta ka na? So, oh, ah, papasalamat din ako kaibigan na binigyan mo ako ng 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 ma maanong pag- pag-iisip para hindi natin malalaman natin ang buong katotohanan. Sige, papasok ako kaibigan. So yun mga kabugoy. Ah, papasok daw ako sa kanyang kaharian kasi may importante siyang sasabihin. Ah, pero bago ako mag bago ako papasok kaibigan, may kunting alay po ako. Ah, galing po to sa isang viewers po na sumusuporta sa aking channel. Ah, yan, ah si <clears throat> mayroon pong dala ako. Yun, ah yung dala natin. May dala po ako kaibigan na ano, syoktong. Gusto gusto mo ba nito? Yun daw mga kabugoy. Gusto siya ng syoktong. Pampainit daw. So yan, ah may dala akong syoktong. Dalawa. Yun mga kapo. Dalawa yan. Yan. Tapos, yan, may Rebisco ako. May flakes. Yun, ah, ito yung ano. Yan, Cloud nine. Mga matatimis to, kaibigan. Oo naman. Eh, pwede ba yung hindi kita bigyan?
Siyempre, mayroon. So, yan mga kabugoy. Ah, sabi niya mga kabugoy, kung may dala ba daw ako nung ano, yung bilog. Mayroon. Ikaw pa. Marami yan. Yan po. Ah, ito po kasi yung gusto niya mga kabugoy, oh. Ah, ito. Ito yung gusto niya mga kabugoy, yung bilog, yung parang pira na bilog. Ito yung gusto niya. Kaya dinalhan natin. So, yan oh. Yun. So, hindi na tayo nag-uniform mga kabugoy, gawa ng basa yung uniform natin. Ang lakas ng ulan dito. Papasok na tayo doon sa ano. So, ah. So ano kaibigan, papasok ako? Sige, sige. Ah, papasok na ako kaibigan. So ito. So yun mga kabugoy no, ah, saglit lang po to, papasok tayo sa ano, kaharian ni kaibigan Akap. Ah, may kunting pag-uusapan lang kami mga kabugoy tungkol po kay Biboy at saka yung yung ano, yung hinahanap ni Biboy na balon.